Ayan po at bibili po kami ng Black Australorp na aking love. Ah, magandang buhay pa, magandang pag-asa. Pupuntahan po namin si Sir Paul. Ah, dito po sa San Antonio, Nueva Ecija. Kasama ko ang aking love. Ayan ang aking love. Ayan ang aking love.
Hello.
Napakaganda.
Ano naman?
<laughs> Hanap po kami ng aalagaan naming Black Australorp para ang ating mga breed ay iba-iba. Ah, magandang buhay pa, magandang pag-asa. Samahan niyo po kami. Ah, pupunta na kami.
Samahan niyo po kami. Ayun, ayun, si Sir Paul. Ayun na, oh. Ayan, baka kanya yung gate na yan. Ayan, ang luwang, oh. Ayan na, ayun. Hindi yan si Sir Paul, baka anak ni Sir. O kaya pamangkin. Ayan, inaabangan na po kami dahil ngayon lang kami napunta rito. Ayan, papasok po kami sa gate. Palagay ko po yung pamangkin to ni Sir. Ayan.
Oh, hindi anak.
Ayun, si Sir Paul.
Uy.
Nakakulay green. Ayan, nakarating na kami sa kanilang bahay.
Uy, magandang buhay pa, magandang pag-asa, Sir Paul.
Ayan. Ayan na. Nakarating din kami sa kanilang bahay. Ayan. Bababa po tayo. Bababa, bababa. Magandang umaga po.
<laughs> Palibot po kayo sa aming maliit na ano.
<laughs> Ang luwang ah.
Oo nga po.
Ang daming aso ah.
Ah, ito po, andiyan po sa ah, morning po.
Good morning po.
Ito po, nalilibot po kayo.
Ba't may ganito kayo naano mo to?
Eh, dati po yan yung nakita niyo unang vlog namin ni ano, yung manok ko.
Ah, oo, nakita ko ano.
Ngayon, eh, nag-ano po ako, na turukan nga ng virus. Eh, nilipat ko na po, meron po ako ilang alaga doon.
Dito siya mga tira.
Doon po sa gawin niyan, meron ko po dyan.
Mamaya pasyalan natin.
Ah, po, opo.
Siyempre, papasyal tayo.
Tingnan natin, pasyalan natin
Ah,
<laughs>
yung ano.
muna po.
Lilipat tayo.
<laughs> Eh, nagpapalinis po ako ng ano, ng paligid at
Ay, yung sinasabi mo ko, akala ko ilog naman.
ah, ayan po, ayan. Eh, hindi pa.
Hindi naman pala ilog, akala ko ilog.
Hindi po, bana po siya yung,
Panala, oo.
Ah.
oo, pero malalim po.
Papakinabangan niya.
Ay, malalim yan, sir.
Opo, hindi po siya natutuyo kahit El Nino po yan.
Ah.
Wala, hindi nagkakaisda.
Meron din po, kaya ano, yung doon talaga.
Ang luwang, ano?
Ay, yung gawin na ng pispan.
Eh, hinarangan ko na nga po sana noon.
Hindi pwede.
Akala ko kumuha ko ng hito. Eh, baka naman kako lumalabas pagka nakakaramdam yung hito. Kasi may imbornal po doon.
Hindi, lalagyan mo gano'n, no? Parang net.
Ayun, meron pong net. Eh ngayon, naano ko po, baka sakaling sumubok ako nung
Yung hito, magkikilig niya kasi hindi masira yung hito eh.
ma, ano po yan eh, mahaba po yan eh, hanggang doon. Hanggang doon po yun.
Maluwang po yung lote niya pala, kaganda oh. Maganda rin.
Hmm, kaya lang po eh, ayun po, yung nililinis po nila.
Ang ganda niyan, sir, sa inyo pag ganun po. Ah.
Ayan, may mayroon po akong poste doon.
Ay, tapos ito, malalim po yan.
Opo, malalim po.
Hindi nawawala ng tubig.
Hindi po.
Sa,
Hindi, kahit El Nino po yan, kahit El
Balong parang may balong.
ang galing naman. Eh, saan nanggagaling yung tu- saan galing yung tubig na yan?
Nino yan eh. Tumi, ano po, may irrigation po kasi, parang di namin pwede isarado dahil nga po daan tubig.
Ah. Ang dami palang kangkong eh.
Pwede po isara.
Hindi, pero sabi mo pag alang tubig ng irigasyon, may tubig pa rin siya.
Meron pa rin po.
May, may, may parang bukal na yan, ano?
Opo, malalim po kasi yan eh. Nung pinahukay ko po yan eh, lubog yung bako dyan eh. Dahil po ito, puro tubig to.
Maganda yun pala.
Pwede lagpas tao.
Opo, alam po.
Na.
Pwede nga hito.
O, pag...
Ang dami ni Sir ano, kangkong oh.
Ay, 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 po yung aming na...
Ang dami palang kangkong eh.
Uh, opo, eh. <laughs> Hindi ko po maano kung...
Ang ganda ng lugar, ano?
Ay, hindi na tuloy na project.
Tapos doon sa may bakod na yun.
Pero po, ito, ito.
Marami palang puno, marami puno lab.
<laughs> Oo, po, na ano, ano po.
Ito.
Ah, ano po nung...
Eh, alin ba yung may tubig noon na napapanood ko? Yan.
Opo, yan, yan, dyan po yan.
Yan nga, yan nga yun.
Hindi lang po namin napapalinis.
Ah, yan yun.
Dito ata kasi sila kumakain nun eh.
Ah, po. Dito po, dito po kami kumain nila, ano.
Ayan, yan. Ayan, ayan. Ang dami niyang punong kahoy, mga
Meron po, meron po ako ilang ano, yan, yan.
Malilibang ka rin pala.
prutas.
Malilibang din pala lab dito sa lugar eh.
Oo nga po yan, may kalabas.
Mas maluwang yung lugar niya.
May kalabas po na ano, ayan, ayan. Inubos na yung aming maliit na kalabas po.
Meron din siyang ano, tawag dito.
May, uh, ano, miracle fruit.
Miracle, miracle fruit, fruit.
Ayan, miracle fruit. May bunga na.
Ah, hmm,
Tapos mga mangga.
ah.
Mangga.
Ayan, may isa pa lang po yung namumulaklak eh. Ano po yan, hindi na ini-spray talaga. Bahala na siyang, minsan pag nagsisiga po ako dyan, ayan, nasunog ko nga.
Star,
<laughs> Ah, po, di rin.
star apple.
Sino yung sumalubong sa amin na yon?
Pamangkin ko po, pamangkin.
Oh, sabi ko sa'yo, pamangkin lang, eh, pamangkin.
Ano sabi na siya?
<laughs> Yan, ganda ng lugar dito nila, sir.
Oh.
Oh.
Santol.
Santol, may santol, love santol.
Santol, ayan. Nagpapalit dati po mga bayabas to. Namamatay na po yung iba. Nagpapalit na ako ng mga langka naman.
Langkana.
Susubukan ko naman po yung langka.
Tsaka makopa, yan pa. May makopa ka rin pala eh.
Ah po, makopa, mabulo, santol. Halos po ano, kung ilang prutas po, meron.
Parang duhat ata ito ah.
Duhat po yan na seedless.
Ah, meron bang seedless na duhat?
Ay, ay, ay. Totoo nga ba yun?
Ah po, totoo po. Kaya lang po.
Namunga na po yan.
<laughs> Kaya lang po, di nyo po maano yung seedless kasi nga po ano, maliit. Parang bungang bignay.
Ay, maliit na maliit.
Nung bumibili ko ng ganyan, akala ko niloloko lang ako nung bumili yan.
Meron po, eh,
Meron niya pala.
Ah, totoo.
Hindi pala ako niloloko, love.
totoo pala.
Meron daw.
Meron po, meron. Ano po siya, yung ah, maliliit lang po bunga. Pero talagang seedless po. Ay, ay, may namumulaklak na po ngayon eh.
Hmm.
Matagal-tagal na rin itsura na yan, ano?
Ano lang po, mga mga magpo four years pa lang po eh.
Ilan taon? Bilis ka bilis lumaki, ano?
Eh,
Maganda yung lupa dito.
Hmm.
ano po kasi to, nung lumipat kami dyan, mga three years pa lang kami nakatira dito. Bago po ako lumipat, nagtanim na ako mga
Pa parang nakita ko noon yung merong mga prutas niyo, kuya. Ano, merong may tubig na gano'n, di ba dito yon?
Ah, dito rin po, ito yun, yun.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Tapos dito po yun. Nata, natano lang po yan, nakangkong lang po.
Ah.
Dahil nga, kasi nung marami kong bibi noon, sabi po nung minakausap ako na Gagayatan ko ng kangkong. Inanong ko po ng kangkong. Dati po water lily yan. Eh, ngayon, inano ko ng kangkong.
Kangkong.
Eh, ngayon, naubusan na nga po. Dahil nga kukunti na rin natira ko. Eh, nakalago pa rin po. Eh,
Pero kasarap mag-alaga ng hayop mo dito ah. Malilim yung hayop.
At mamaya pupunta tayo dun sa ano niya, sa
Ano?
Opo, eh.
kabila.
Meron. Oh.
Ito yung cranberry.
Ah, yung tawag dito, yung may tawag sila dito, Karisa Karanda.
Hindi, parang binigyan tayo.
Karanda.
Ganito rin binigyan natin.
May tinik.
Ganun palang kalaki.
Oo, ganyan. Oo.
Opo, ito naman po, blueberry ng Pilipinas. Tagpo kung tawagin nila.
Blueberry.
Opo.
Blueberry.
Pero tagpo po kung tawagin dito sa atin yan.
Ah.
Yung, yung sinasabi ko, iba, iba naman yung cranberry.
Tapos saan ba yung sinasabi mo?
Iba po yan, iba po, iba po yan.
Cranberry nakita natin doon.
Ito, cranberry.
Blueberry.
Ito po blueberry.
Ito, blue naman yan.
Tagpo po sa atin yan. Ang tawag yan, tagpo.
Ah, tagpo daw, tagpo.
Ayan, ganyan po yung bunga niya. Oh.
Blueberry.
Itim po siya pagkahinog. Ayan.
Iba naman pala yung cran- cranberry nakita natin doon kala pare.
Hmm.
Oh, Philip, Karisa Karandas po yun ang tawag sa Pilipinas.
Ah.
Pero tinatawag siyang cranberry ng...
Hindi kami matatandain eh.
Ito
<laughs>
Tapos, ito po yung blueberry.
naman, ito yun. Blueberry.
Blue.
Blueberry!
Blueberry.
Kasi durian bossing.
Ayan po, ayan po, ayan po.
Sir.
Ayan, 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 ayan.
Ay, durian.
Ah, ayan.
Ah, yan ba yung durian, ano?
Parang may hawig ng konti sa kay Mito, lumiit lang ano.
<laughs> Ah,
Ha?
Durian.
Hawig ng konti sa
parang,
Oo.
dahon.
parang ano yun ang ano po, yung...
Kaya lang lumiit.
Ah, saan ba, saan ba may ano ng mga durian? Di ba sa ano yon? Davao ba yon?
Ah, galing po kasi ng Davao yung ano ko noon, yung hipag ko.
Um,
Ate Re, Ate Moya.
Durian.
ang dami palang ano dito, sir, ah.
Apo. Opo, ayan, yan po ang aking
Iba-ibang prutas, ah.
Masipag ka pala, sir, na pagtatanim.
yan po ang aking hilig na ano, hiligan po at rin naman po yung batuan.
Ah. Oh, balik, balakin ko ulit ito.
Oh, hindi, hindi natin alam yung mga
Hindi mo na ito alam eh. Ito.
batuan.
Batuan, yan po yung sikat na
Lab, ano to? Hindi mo na ito alam yan. Ano yan?
Blueberry.
<laughs> Ito. Cranberry.
cranberry po. Ano po panahon ng pamumunga niya. Pero yun ang kung ano. Pero yun ang, ito po yung batuan na sikat sa Bisaya po ba yun?
Ano, ano, sir, ano? Batuan, ano yung
Uh,
An
nagiging bunga na to?
yung pong pinangsusuka sa mga mall, sa S M, nakita nyo parang bilog na parang kay berde. Basal pa lang po sa akin to.
Ah,
pero namunga, yan, namunga na po yan.
Ngayon pa lang po siya nagparamdam. Meron po, may bunga po isa.
panggamit pala sa kusina.
Ere, ere, meron po po akong isa.
Ah.
Gusto ko na yan. Ere, ere po. Ere. <laughs>
Love, tanawin mo lang. Huwag mo pipitasin.
Hindi ah. Ah, ito yung bunga, ito.
Yan po. Yan po, kung titingnan niyo po sa mga mall, yan yung sinasusuka sa mga sa mga mamahaling ano,
Yan. Susuka sa mamahalin ko, no?
Ah.
yung mas masarap daw po kasi yan. Sa sampalok, eh, sampalok po, eh, panahon din ng pamumunga, yan.
May sampa. Andito na pala lahat eh, oh.
Yung sampalok mo, maganda, oh, ayaw lumaki.
Ah.
Ano? Yan maganda sampalok, maliit lang, eh, karaming dahon.
<laughs> Ere naman po, ere naman yung aming, ayan, may balimbing si Mami, ma, si Maadlo po.
Ay, balimbing. Wala nang balimbing ngayon ah.
Ang daming pandaan tanim dito, iba-iba.
Ere, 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 panahon po na ano, ayan, medyo may, ah, eh, kasi po ako, ayan.
Wala na pa akong nakitang balimbing ngayon eh. Ah, ayun, may bunga yung balimbing niya oh.
Ah, love, may balimbing daw marami sa atin, tao.
<laughs> Balimbing.
<laughs> Maraming balimbing doon, tao.
<laughs> Ay, may bunga ang balimbing oh.
Oo nga po, ayan, ayan.
Oh, ayan.
Ere naman po ay yung, di ba may mulberry po kayo?
May bunga ang kanilang balimbing.
May mulberry po ba kayo sa inyo?
Wala, wala.
Wala.
Ala, sir.
Binigyan ko ni Katong T V noon eh. Hindi ko nabuhay.
Ito po yung mulberry, ano lang, normal natin, yung ganun lang po ang bunga, yung katulad nung kay Kuya Tong. Kaya lang po, medyo na para siyang nagbonsai kasi nilipat ko po siya galing sa tindahan.
Ay, ano doon sa may, may harapan nitong C B.
Ah po, yun, yun.
Oo, meron siya doon.
Apo.
Ito po, ito po ang mulberry Himalayan.
Mulberry.
Ito po yung medyo mahal.
Iba-iba pala yung Mulberry Lab.
Oo, tingnan niyo po.
Himalayan daw.
Tikman niyo po yung ano, sige, tikman niyo po yung bunga niya kung gaano ka.
Ay, kinakain po yan.
Opo, napaka, opo yan.
Pwede na to.
Kahit po hilaw yan, medyo matamis yan. Hindi po katulad nitong isa.
Dito muna natin.
Kasi po,
Mulberry.
tikman niyo po at sobra.
Matamis.
Ang dami nga.
Matamis nga oh.
Medyo mahal, yan po ang medyo mahal na mulberry.
Ay, naman.
Huh?
Himalayan po yan, Himalayan.
Ay, saan ba na, saan ba nakakabiling ganyan? Nabukang ganyan?
Ah, ano po yan, nabili ko lang po kasi yan nung isang pirasong ganito
Hmm.
Tatamis siya.
lang, isang libo. Ito pong ganitong isang
Ah.
Anak.
ganito lang. Eh, sa pagka ano po, pagtutubo ko po kayo.
Isang libo? Ay.
Kaya yan, tikman niyo po. Mas matamis po yan kaysa doon sa isang mulberry ganon.
Huwag pitasin-pitasin, pang, pang-display lang na yung sir yan.
Hindi, hindi po, hindi, hindi, hindi. <laughs> Naku, eh, nauunahan pa nga po ako ng ibong kumisan eh. Ayan, kahit po medyo hilaw yan.
Pangalawa ko na ito, love.
Hindi po, hindi. Okay lang po yan.
Matamis ah.
Tikman niyo po, ate.
Mm.
Ano.
Mulberry.
Ano?
Tamis.
Ala pong gano'ng ano yan. Lalo na po yung ano yan.
Ito na kan.
Siniguelas po yan. Panahon ng ano.
Oo nga, ano, ngayon lang kami nakatikim niyan.
Lahat na pala gusto mo. Gusto na sir itanim sa lugar niyo.
<laughs> Dalangita.
Siniguelas.
Tapos ayun po dalangita. Atimoya. Uh,
Ang dami pala niyan.
Ate mo yan, narinig ko na yun ah.
opo, yung mas malalaki po siya sa atis eh.
Baka yung tanim natin doon, hindi natin alam pangalan.
Ayan.
Ate mo yan, yung parang hawig ng guweba ng bunga.
Baka ganun po ata ang ano yan. Kasi binamunga po siya, medyo maliit lang siya. Atis. Parang ganun po. May, ayan, may guyabano din po dyan.
Yun nga yun.
Asan doon?
Ate Moya.
Ayun po, yun, yun. Kaya lang po, wala pa po siyang ano dahil
Ayan.
O yun nga ate, love.
panahon niya.
Ate
Ayan.
Ah, ah.
Moya pala pangalan. Tagal natin may tanim, hindi natin alam.
Ah, ah,
Asan doon?
Ayun o, yun sa dulo, yun o.
Atimoya po yan, yan, yan. Atimoya.
Puntahan mo.
Mas malaki po ng ano yan. Mas malaki po ng konti.
Oo, oh, Ate Moya pala yun.
Saan nakatanim yon?
Doon yung kinukuha sa atin lagi pag may nakita ng bunga.
Meron po, meron.
Ay, oo, yun.
O yun o, o, di ba? Ate Moya pala tawag, o, alam na natin.
Mas malaki po ng konti yan.
Ah, yung atis?
Parang atis po
Atis na malaki sabi natin.
Yung atis na malalaking dikit-dikit.
yan, oh.
Ang tawag naman sa atin noon, ano?
Meron kami ganito, sir.
Meron pa po siyang cherimoya. Marami pong ano eh. Pero ito po, Atimoya yung brand niya.
Ate Moya pala tawag yan.
Hindi, iba pala yung dahon ng konti, oh. Baka ito.
Iba ata.
May anonas po yung iba.
Ayun, anonas.
Ay, anonas pala yan. Mali na naman.
Anonas po.
<laughs>
Mali. Anonas pala yung atin.
Yung mamula-mula po pagka ano.
Ah,
Oo.
Anonas po yung sa inyo siguro.
anonas.
Ito po, Atimoya.
Ate Moya to, yung ate anonas.
Parang
Ano tayong alam sa ano? Manggalay alam natin eh.
parang po eh, konti-konti lang. Ayan. Eh, ngayon, ngayon, meron akong dayap dyan. Pag gusto ko ng ano.
Medaya pa rin si Sir, oh. Andito na pala lahat eh.
Eh, halos po ano.
Sorry, sorry. Ito ni.
Hindi po tayo pagka...
Ayan po, luwang ng kanyang bakura, no, ng kanyang lote.
Meron pa dito.
Ayan, ang kanyang bahay.
Ah, uh, hindi pa
Ang ganda.
Ito ang bahay na sir.
po gaano ano.
Malaki yung bahay, malaki.
Ang laki.
Hindi pa po pili. Wala. Eh, dadalawa lang po muna po sa Asikaso, kaya. Okay. Na ano pa po yan.
Saan mo na, kuha naman yan.
Sa, sa ano po, may nagdala po sa akin. Tapos yun, bigay sa akin ni Kuya Wency yun, yung binili ni ano, ni Kuya Tong. Yung, yun po yung ano, kaya so lang po na, yung parang na, na lumiit siya kasi nga, di ba, pinapawalan ko lang po sila, free range talaga.
Hmm.
Isang beses lang po ako nagpapakain dyan. Sabi, mahayop ko. Tingnan niyo po, kasi nga meron po sila, isang
Paano isang beses? Ay, may damo eh, no?
Marami sila nakakain damo.
beses lang po silang kumakain.
Uh.
Okay lang dito, marami damo.
Tapos sumulusong po kasi sila, kaya tingnan niyo po yung bibi ko. Oh.
Malalaki din yun.
Isang beses lang po.
Katataba na.
Oo, ito, ito, ganun din ah.
Oo, oh, yun po. Lumulusong po kasi sila. Kaya bala ko dati, umiwas ako sa bibi.
Ayan po, at pinapakain po kami ni Sir Paul sa ni Ma'am. Ayan si Ma'am. Kain po tayo. Ah, maraming salamat po sa pagkain.
Ay, sige po, sige po.
Uy, kain tayo.
Tayo po kayo dito sa aming
Napakaganda po ng lugar nila. Ano sir, yan. Maluwang.
isa pong ano na.
Oh.
Kaday mo niluto, ayan, ano mo.
Yan po, sabi ko medyo mapag
Para daw po maiba
Ha?
gulay kako kay Kuya.
gulay.
<laughs> Gurami po yung sahog niyan. Yung gulay.
Ah, ito naman.
Halika lang.
Tara, sabay-sabay po tayo
Lord, kuha ka na ano.
Halika na po kayo ah.
kumain.
Kain po tayo.
Maraming salamat sa pagkain. Ayan.
Ah, sige, tubig.
Hindi, okay na po yung tubig. Hindi ba ako nag...
Yung akin love, di nagsosoft drinks.
<laughs>
Tubig po, ayan, tubig.
Tubig lang yan.
Wala po tubig niya.
Nauna na ako na ba?
<laughs>
Gutom na gutom ka na ba?
Hindi naman. At nahihiya lang ulo ko.
<laughs>
Kakamay po. Ah. Basta natural lang na bunga nila.
Ayan po, pupunta na po kami.
Tara na po, doon na po tayo.
Uh, galing na po kami kay Sir Paul. Uh, papaalam na po kami umuwi.
Sa kay Ma'am Weng.
Uh, sa akin ma'am.
<laughs> Salamat
Sige po, sige po. At
Uh, salamat po
po
thank you po, sige.
sa,
sa
Babalik po, babalik.
sa harap.
Babalik po kayo.
Babalik po.
ang sarap po ng pagkain yung hinarap sa amin.
<laughs> Okay lang po, mga simple po, mga masarap na pag umiidad na kainin eh.
Maraming salamat. <laughs>
Oo.
Ah, bawal na yung mga, mga masasarap eh, yung pampa, pampabata, eh, mahirap na po.
Pampabata. <laughs>
Oh, ayan po. Ito na po kami sa kukuha na namin ng manok, ng black australorp. May halaman pa po sila. Ayan, maganda na.
Yan, kaya po, bilihan po ng mga ano yan, paso, yan, binibenta
Oo, oh, pinito.
Ay, binibenta po nila to.
po nila yan. Oo po, binibenta po nila.
Ito po, binibenta po pala nila to.
Oo, yan po yung
Yung mga halaman na yan, no.
binibenta po nila yung mga halaman yan.
Dito po tayo kukuha ng manok na black australorp.
Eh, Sani!
Ganda na lugar ano.
Oo, oh, yan, yan. Mga binibenta po nila yan.
Maganda. Nakakita naman tayo ng magandang lugar naman.
Ay, pati ito, sir, mga nasa ano yan, binibenta nila yung mga ano yan, ano.
Mga halaman na.
Opo, yan, binibenta po nila yan. Opo, yan. Ayun po, ang negosyo nila.
Tingnan mo, sir, malilimutin kami. Nakalimutan ko na kung anong pangalan na to, love. Tayan.
Huwag mo nang talaga.
Bonggambilya.
Hindi yan, yan, yan. Mga binibenta po nila yan. Yan.
Hmm. Yan, binibenta po pala nila yung bonggambilya na yan.
Eh, Sani!
Pati itong mga nakaganyan, ayan, binibenta rin nila yan.
Gawain ko na si Noemi.
Ah. Tsaka yung manok po, binibenta rin nila.
Ayun,
Yan, kukuha ko na yan. Baka po May gusto bumili ka.
Baka po may gustong bumili sa inyo.
<laughs> Meron po yung mga breeder.
Ayan, ang mga halaman.
Lab, silipin may black australorp.
Ito po ang aming bibilin, Black Australorp.
Oh, yeah, ayan.
Ayan.
Hmm.
Ayan po yung kanilang Black Australorp. Bibili po kami ng ilang pieces, lab.
Ewan ko kasi kung ilan yung available.
Sir, ilan ba y- ay,
Ah, sabi ko po ng walo eh. Hindi ko tingnan po natin kung ilan yung mga
hmm. Sabi nila sampo eh, kay. Tingnan natin kung ilan.
Ayan,
Ah.
Ay, magandang,
pinaka-pogi namin guro.
Sir, mag <laughs> magandang tanghali po.
magandang hapon po, magandang tanghali.
<laughs>
<laughs> Ah, sila yung ano, yung mag-asawa. Sila yung kwento ko sa yung ano.
Titingin po kami ng manok.
Ayan.
Amot po kami ng manok na barang alagaan.
Ito, yung astrolog.
Ito.
Black Australorp.
Black Australorp.
Eh, ano na lang yung... Sabi ko, binibenta mo nga yung mga pasumot halaman dyan eh. Mapipicture mo na lang.
Paso at halaman.
Hmm, meron po kahit wala man.
Ayan po, ang dahil nyo po palang binibenta po rito. Binibenta nyo po lahat po yung mga yan.
Apa.
Ah, ang ganda, ano.
Saka yung paso. Nag, nag, nag-umpisa kami sa paso lang eh.
Ay, pasulang po.
Oh, eh ngayon eh, hinihingi niya yung mga bumibili yung halaman. Hindi siyempre, eh, nakapanghinayang din.
Ah, di kasi sasama na rin po ah. Opo ah.
Oh, di, ang ginawa eh, nagbebenta na rin ng halaman.
Oo.
Yan naman ang ano po.
Kaysa pasulang, ano.
Ah, po.
<laughs> Sabi.
Ayan naman po ang kasamahan ko ron. Sa malaki school po sila.
Ah, sa malaking school naman po sila.
Babae.
Tatlong eskwelahan po kasi kami dito sa barangay
Babae po ba yan?
Ah.
namin. Tatlong eskwelahan.
Mga babae po yan.
Ay, ganun po.
Ganun po kalaki barangay namin.
Kaya yan.
Tatlo pala yung school dati.
Sila po yung nasa pinakamalaki.
Kaya pinsan yan, puro yan.
Ang estudyante, ang teacher po sa kanila doon nasa forty mahigit.
Ah, ang dami po, ano.
Kaya, kaya may pula, ibang lahi nun.
Dami po.
Ito, tingnan natin
Kahit, kahit
Hindi, hindi siya
manok.
po ba yung parang may lahing pula-pulang ganun sa balahibo, puro din yan.
nalahian. Hindi, hindi siya nalahian.
Meron may kaya ano po, may laki po.
Hindi, puro yan.
Ah.
Puro po yan.
<laughs> Ay, lang, sir. Titingnan yung manok.
Hindi pa nangingitlog yan, kaya ganyan.
Hmm.
Ano may bibili mo yan?
Saan ba siya tinoy?
Yun yung astrolog, yung mga itim.
May kaya tiga.
Ito yung inahin yan eh.
Yung inahin, ano, para.
Hindi, may, may inahin na po ba kami binibenta?
Ayan. Eh, ano yan, ah, ayan, may edad na eh.
May edad na po.
Nag, uh, na. Isang taong, isang taong, ano, may isa pa lang ng yan.
Nangula, no?
Ilan taon na po yan?
Eh, kailan pa ba yan? Dalawang taon na ba yan?
Dalawa taon.
Wala pa. Wala pa yan. Kailan lang yan?
Binili po niya ng sisiw.
Sisiw lang ang bili namin yan.
Kailan mo lang binili yan eh. Kasabay nung ano ko yan eh. Isang taon siguro mahigit yan. Magdadalawa siguro.
Mainam yan sa, kaya sa pula.
Hmm.
Mas, uh, mas, mas mainam mag-itlog yan,
Yung Red Island pa.
Oh, nagkaroon ng sila mo eh.
three hundred.
three hundred ang.
Ang itlog,
One year.
Ah.
may, may git pa ganun.
Saka yung laman po niyan para mas ano.
Bawat isa, ba, nagti three hundred yan.
Then dati po nag ano sila, nag Red Rhode Island nga po yung U S, yung sinasabi ko sa inyo, yung
Hmm.
Ah, yung U S yung pula.
ano. Eh ay inayawan na rin po nila yung pula kasi nga mas
Aba.
Mabagal eh.
mas gusto nila po yung itim.
Yung dark mahogany, no?
Eh, ire, mas mainam ang itlog eh.
Hindi po, hindi po, mas mahal po yung kanila, U S po yung kanila.
Yes naman.
O mas mahal po sa Dark Mahogany yun.
Mas, mas mahal yan. Kaysa dyan. Mas mura yan.
Ano may bibilin mo dyan? Ano po ba binibenta nyo?
Hindi. Nasaan ba si Ate Noemi?
Ay doon, yung
Ah.
Ay, mga maliliit.
Ah, yung maliliit lang po. Breeder, breeder po nila yan, mga breeder nila.
batain eh.
Saan si Ate
Ayan eh.
Parang meron pa rin po ata kayo doon.
Noemi?
Black din ata yan.
Eh, ano ano?
Ay, saan ba?
Mo, taba oh.
Kain ng kanya, ng kalabaw at saka...
Ito na po yung ating kukunin.
Nadali mo na ba sa akin sa Carolina eh.
Sa loob, madilim lab, mamaya na.
Madilim.
Meron pa nga ako rin, hindi ko nailipat yan eh.
Ano ba yung Carolina dyan, Sir Kamo? Naririnig ko. Ah,
Ayan po, ayan, ayan.
Eh, pinakamaanghang sa buong mundo.
Carolina. Ay, sili.
Sili po, sili, sili.
Ano po ba yan? Ay, sili.
Sili, yun ang pinakamaanghang sa buong mundo. Hindi pa namumunga eh.
Ganun ba? Pinakamahal sa buong mundo yung sili na yan.
Pinakamaanghang.
Ah, pinakamaanghang sa buong mundo.
Sa, sa Guinness Re- World of Records.
Ay, ganun po. Baka sir, yung kaninang sausawan sana natin.
Yan ang
Ayun po, ayun, ayun, ayun. <laughs> Medyo ano lang po eh,
Akala ko
Carolina.
may nahaluan na lang din po.
maanghang-maanghang yung siling labuyo. Eh, ka eh. Ito pa pala yung pinakamaanghang.
Yan yung susunod.
Ano ba yung pangalan sa sili na yan?
Yung Ghost, marami yan eh. Ghost, ganun. Eh, yan ang Carolina.
Ayun, Carolina. Ayan, sinasakay na yung
Hindi, mabait lang po yan.
Mabait yan, mabait yan.
yung manok.
Sa Felix, malapit ng ano yan.
Malapit na po yan, mga itlog.
Opo, mga ilang ano na lang yan.
Ay, ilang ko na lang yan, itlog na.
Yan.
Basal yan pag ano.
Tatlo lang po lagyan natin dito. Malaki kulungan akong dala doon eh.
Sa una eh, maliliit ang itlog niyan eh.
Wala, labas muna.
Mga dalawang
Tara.
Huwag niyo po munang ano yan, yung unang itlog niyo munang pepisain.
itlogan.
Ano
Hmm.
Wala po yun.
gagawin?
Luto niyo lang
Ah.
Ayan niyo po
Sa pangalawa,
po muna.
muna siya.
Luto niyo na lang po muna.
Ay, ta-
Ah, yung mga unang
maliliit pa.
tatlo na po yan.
itlog.
Maliliit po yun. Parang itlog pagkadalaga yun.
Mga ilang buwan pa kaya yan bago mga itlog?
Apat na po kaya, saka anim doon.
Ako po kasi napaitlog ko yan limang buwan at kalahati. Sabi po nila, pito.
Limang buwan at kalahati.
Eh sabi, sabi ko, hindi ako naniniwalang pito.
Oh.
Dahil malalaki ito eh.
Eh, ilang buwan na po yan?
Siguro ano na yan, mga apat na.
Di apat, di isang buwan na lang mahigit, mangingitlog na. Ganun ba?
Basta po,
Mami, anong buwan?
Mga ano, depende po siguro sa pagkain, sa
basta po busugin nyo lang.
Hawakan na lang po natin yan.
pag-aalaga.
Hmm.
Pagbubusogin po siguro, pero pagka at hindi sila umano, nag, yun din breed na yun, pumipili lang sila,
Ay, parang tandang isa.
Uh, nagpapalit lang.
selected yun. Pinapalit, tinatanggal lang nila yung maliliit. May lalabas pong maliit doon eh, pagka inbreeding.
Wala na.
Tanggalin nyo na po yun, lakihan nyo na.
Pero pwede rin yan.
Pero pwede rin po. May, pero mas maganda nga po kung makakita kayo.
Baka pwede naman din, sa, kahit sa ibang pagkakataon na lang bumili ng tanda.
Astrolog din. Astrolog din ang bibili niyo.
Hmm.
Ba't hindi ba, ano ba yung mayan, puro babae lahat?
Hindi, may,
Pero pwede rin.
May lalaki daw, sabi na ate.
may lalaking isa.
Ah.
Pwede rin po yan, pwede rin. Pwede rin po. Habang nag-aantay kayo ng ano.
Pag po bumili kayo ng tandang niyan, ang tandang po niyan, isang libo.
Ay, kung wala pa kayong tandang eh. Mahal yan eh.
Isang libo isa.
Ah.
Ah.
Mahal ang tandang niyan. Eh,
Rooster lang.
Mahal ang tandang niyan eh.
pero kung kunin niyo na rin yung tandang niyan. Eh, baka wala pa kayo makita.
Ilan po ba lahat to?
Eh, ilan ba?
Sam
Apat na po yan.
Mga parang sampu ito.
sampo daw.
Sampo, ilan yung tandang?
Isa.
Isang tandang?
Oo.
Eh, tama lang.
Mas maganda nga yun, kahit isa lang, okay lang.
<laughs> Isa lang.
Isa lang yung isa. Siyam yung babae, mas maano.
Eh, tama lang.
Siyam na babae.
Kaya pa yan, kaya.
Ah, kaya.
Kaya yan.
Puspusan niyo po sa
Eh, one, one
E di pag,
pagkain.
is to ten.
<laughs> one is to ten, kasama na sa kulungan lahat po yun, ano?
Hmm.
Magkakasama lang po.
Hindi na sila. E di kung, di apat na buwan na po ba yan?
Promise niyo
Apat na buwan na?
Hawakan na lang po, hawak, hawak ko na sa paa.
Apat lang.
Ilipat ko lang.
Apat na buwan na.
Hindi, hawakan na lang daw niyo sa paa.
Ah, hindi. Ako na lang po. Ako na lang.
Ah, hindi na ikukulong.
Hindi, may kulungan po ako doon eh.
Ah, paglilipat. Ito kasi hindi na ililipat, gano'n.
Oh, dyan na rin po ito. Maliit din eh.
Ah, gano'n pala.
Oh, yan, ganyan. Parang kakatayin na siya.
Parang kakatayin na.
Early, lalaki ng ano niya, oh. Tingnan mo yung bonsai niya, oh, gaganda ng mga bougainvillea. Lalaki ng katawan na yung mga yan, no?
Oo nga.